Hey guys, Chubby here, and for today's video, let me share to you my side trip going to Siargao. And actually, this is a half day trip kasi sobrang bored ko dito sa bahay and gusto kong magliwaliw kasi wala akong pera. So ngayon po, nangutang ako ng pera sa kuya ko and ayan, binigyan ako ng 1,000 going to Siargao. So wala akong kasama, guys. So ako lang. So nandito na po ako sa Municipality of Dapa. So kaya tinawagan ko na lang yung mga bakla doon sa Barangay Abad and para meron akong kasamang gagala. So while waiting sa mga akla, syempre tambay po muna ako dito sa isang coffee shop kasi mahilig po tayo ng coffee and meron po pa silang mga milk tea na sobrang sarap. Nandito ng mga akla, so hindi ko na lang po sila pinag-milk tea and dinala ko na lang sila dito sa may ice cream shop dito sa Municipality of Dapa pa rin and sobrang napakaganda po ng place dito, guys. So ayan po guys, pilahan po yung drama dito. So while waiting, ang ganda po ng music. So pasayaw-sayaw po tayo dito. So ayan po guys, ako na lang po din nag-order sa kanila kasi hindi daw sila marunong mag-order and ayan, ice cream time. So ayan po guys, sina po Jaya at saka si Arnella. Nakapag-promise po kasi sa kanila, pag-graduate daw nila is
I-ano daw, i-ice cream.
Mag-ice cream po kami. Tapos ayan pa.
Ayan po guys, sa wakas, naka-ice cream na. Kasi alam niyo ba, yung nakaraang buwan lang po siya nag-promise sa amin. Kasi nadili yung flight niya sa Singapore, ngayon lang siya nakarating sa kanilang lugar. So ayan, pinagbigyan na kami ng pagkakataon ni Lord.
Yeah. Siyempre, it's the right time.
Yeah.
Right time, right days, right date. In God's kuan, perfect time.
In the God's glory.
Jaya, hindi ka gwapa.
Sige na, sir. Picture to, sir.
So tapos na po kami mag-ice cream, guys, and ayan, palibot-libot na lang po kami dito kasi para po siyang New Town City na Municipality of Dapa. So mai-enjoy mo na rin dito kahit nagwi-window shopping ka lang. So patingin-tingin lang while waiting sa oras na gumabi. And naghahanap na rin kami ng aming matutulugan kasi wala po kaming bahay dito sa Dapa. So ayan.
So pupunta tayo ngayon sa SM Mall kung saan
<laughs> Wala bench din.
Wala sir, ito na yung mga bet ng mga kuan.
Yeah, mga branded.
True. Parito ulit simula.
Basta na yun.
Hi guys! Welcome back! It's me, Gevie TV.
So, yan po guys. <clears throat> Punta po kami ngayon ng ano, Siargao Beach Club. Mag-hunting po kami ng afam. Kasi yung mga latchberry namin guys is parang
So ayan po guys, nandito na po kami sa Siargao Beach Club and sobrang mag-i-enjoy po talaga kayo dito kasi walang pakialam yung mga tao dito, as in sobrang kanya-kanyang bisyo po talaga dito and walang pakialaman kung ano mangyayari sa iyo dyan. And so backward po muna tayo guys, bago po kami nakarating dito sa Siargao Beach Club is ang dami po naming mga pangyayaring hindi kaaya-aya kasi parang hindi na po talaga kami makapunta dito kasi nga side trip ko lang tong pagpunta dito sa Siargao and wala po talagang plano na magkakaroon ng nightlife. And ayun nga, nag-aya yung mga bakla kasi gusto nila mag-experience kung gaano kaganda yung Siargao Beach Club, kung mag-i-enjoy pa talaga. And sobra namang nag-enjoy yung mga kabaklaan dito. As in, grabe, sobrang to the highest level, to the power of 20 and more than that. Grabe. Yeah. And shout out nga pala kay Kuya, nakalimutan ko yung pangalan mo. Thank you so much. You're so generous. And siya po yung nagpaparenta sa amin ng motorbike papunta dito. And siya rin yung nagtulong sa amin para makapunta kami dito. And thank you so much, Lord, sa lahat-lahat po. Grabe. Kala namin hindi na kami makapunta dito sa Siargao Beach Club. And sobrang na-enjoy kami dito. <gasps> Yes!
Sa lahat ng mga single tonight, the DJ is married. Sorry guys. The DJ is taking Come on! Everybody put your hands up. Come on, hands up. Come on.
Alam nyo guys, dito sa Siargao Beach Club or here in Siargao, grabe, iba-iba yung mga nationalities na makakasalamuha mo and they're so friendly. Grabe, ang na-nice ng mga tao dito. Parang close kayo lahat dito sa isang isla. Grabe, totoo talaga yung Siargao curse. Kailangan mo balik-balikan, guys. Kung yeah. You know what guys, I'm feel so beautiful this night. As in, sobra akong saya ko dito and I feel so glowing kasi my God, nag-spark yung skin ko talaga dito. <laughs> Ah!
And you know what? Grabe, marami ka rin makakasalamuha mo, mga kaibigan. And of course, Biteking is in the house. Grabe, ang cute niya. Ang sarap niyang bangain, guys. Yeah. Hindi na ako nakapag-picture sa kanya kasi ang daming taong umaaligid sa kanya. And oh my God, ang cute niya talaga. Super! Biteking! Thank you so much. Sayawan mo lang ang buhay, sabayan mo ang tugtog at kanta, at huwag kang magpapadala sa problema. Sige lang, sayaw lang. Hanggang sa magmukha kang syunga-syunga. Eme, charis. So that's it for today's video, guys. Sana po ay nag-enjoy kayo. Thank you so much for watching. I love you all. Do follow, share this video. Thank you so much. Dito na sa isa.